G. Bagong yan.
Ha?
Bagong daan to bayaw ah. Pasaan to? Saan ang lusot nito?
Doon din. Ayan, taniman ko.
Sa Tauga?
Oo.
Akala ko hanggang Tauga na yung <laughs> simento niya.
Hanggang dito lang yun.
Lang pala yun.
Dito si Toto ng daan. Dito yung daan eh.
Papaya. Ang daming bungang papaya. Ay, ang daming hinog. Papaya. Ano maraming hinog eh? Ito hinog. Hinog na to eh. Oo. Hinog na. Ayun oh. Ito ang masarap. Ito ang mga literal na mananawa nito sa papayang hinog. Tiriririt, tit, tit. Ang dami puro hinog. Sarap. Ay, hinog na hinog na itong Mas hinog pa pala yung nandito. May kinainan na ng ibon, no? Naunahan tayo mga idol. Puro hinog na eh. Hindi pinapansin dito mga idol. Kaya naman na. Oh. Kunin natin yun mamaya. Papaya pala dito mga idol. Oh. Nabubulok lang dito sa lamesa eh. Walang pumapansin eh. Kaya manok kapula.
Sa ilagay yan.
Barita, barita.
Yung manok sang pang ano yan, churike ng kiri ko.
Ay, di lang.
Ah, <laughs> may nakasako din pala pare. Ano yan?
Ano yan? Manok? Pambay, di ba?
Ah,
Oh.
Kaluluwa tagal imo karap ko mga Ane?
Basi. Ay, kaganda ka na pagmakan.
Ako na ni
Timbang mo na. Ya si Utantoy.
ay pag niya ko niyan ay
Si Babaw.
arado ang magabira.
O, diyan sa ilong, hay. Ha?
wala. Ay, kasi ma'am.
Oh. Ang kahoy, karga ko.
Naka-ready na to ah. Naka-ready na. Saan kaya may tutok yan?
Pang tinisan, isa.
Hilahin mo ba yung isa?
Mano-mano lang mga.
Ba't may naka-ready dito ano? Para saan to? Para sa China o sa...
Ito ang gawin natin daan doon.
Ito magandang hilahin papunta doon.
Ito ang gawin ng...
Ewan. Ewan ko na lang kung hindi magpadaan. Oo, oh, ay, talagang <laughs> Okay, ito lang.
Malit lang para
Kanyon to mga idol ah. Hmm?
Punasan ng krudo yun, oh.
Ha?
Punasan ng krudo.
Takting yan, oo. Ah, ready na to panggira.
Bigat-bigat na ito eh, oh.
Kaya nga, ready na to panggira.
Pakilo natin, Jerbe.
<laughs> Pakilo natin. Ba't meron dito niya?
Ha?
Ba't meron dito niya?
Pang...
Ha? Pangalalay nakatutok talaga doon sa bundok eh.
Yun po.
Ah, nandito palang armor car eh.
Liit na oh.
Kaya nga eh. May armor car pala pa doon mga idol naka-standby oh. Armor car. Tangki ng...
Dito sinagad yung bala niya, no?
Akyat pa tayo mga idol ng bundok. Paakyat pa tayo ng bundok.
Ito yung baryo ng mga mangyan mga idol. Lahat na nakatira dito mangyan.
Dapat hindi mo mag-anja. Mag-age.
Ha?
Atan.
Saan?
Hindi mag-age, mag-age nga na.
Tropa ng Chupurdel.
Saan? Kakain mga idol.
Oh. Are atay.
Ay, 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 ay.
<laughs> Gapanggat. Gapanggat.
Lahat yan, sa inyo niya.
Hindi. Tingnan mo na doon kung ilan ang tao. Buhin at saka... Ay, hindi tayo nagdala ng
Lulutuin natin mga idol. Putik, may gin pa rin. <laughs> May gin pa rin eh.
Muna bago kinain.
<laughs>
Suday, sunog yung video diya.
Parang ano ng kanyon eh, bunganga ng kanyon yung butas ng kawayan.
Mga busog na. Laging puntahan niyo yun doon.
Ayan ang tawag niya.
Yan.
Kami ba?
Ha?
O, tayo, Rico.
Sabi ulo eh.
Headshot.
Tayo doon, muna tayo.
Puntahan ninyo doon kung gagawa ano.
Dara pati ang mga manok ko ran. Mamatay ran.
Ano na magaling na sila. Magsaing na to.
Ikaw, Jerbe, diyan ka lang.
Apat ay.
Ano yan?
Para
Pamerindahin. Mga alas 11 para tanghalian, hindi na makakain masyado.
manghina yun.
Ah, madaya si Roland. Namerinda kami ng buko bago tayo tanghalian.
Kaya ang bundok mga idol. Mga idol.
So, madaming bunga kasay, ah.
Ito palang puno ng kasoy ah.
Ano, ah?
Ngayon lang ako nakakita ng puno ng kasoy ah. Ganito palang puno ng kasoy. Sobrang mahal nito eh. Ah, ang laki ng isa. Hinog na. Parang sayote eh. Ay, ito yata ang kinukuha. Yung ganyan ah. Hindi na talaga tayo sanay mga idol umakyat sa bundok ah. Ilang dekada na eh. Kapoy. Kapoy maglakad. Maganda to exercise ulit. Kakamiss din eh. Shoutout kay Ton. Shoutout sa Quadro Gopits. Kay Mark, paring Cesar, kay Noy. Kapoy, oh, istorya. Dito po pala yung sinasabi niyo bawal dumaan. 6 AM, 6 PM. Hindi na pwede dumaan. Mahigpit din. May karatula din naman eh. Bawal dumaan.
May tao sa kanila.
Kapag kayo naabutan dito sa sakop ng lupa namin, lahat ng nawala at nasira kayo mananagot. Malupit ha. Delikado. Dadaan lang naman eh. Hindi naman mangnanakaw eh. Dami bulaklak ang rambutan oh. Ay, may bunga na. May bunga na. Punta tayo sa <clears throat> durian ni nanay.
Di.
Tabi po. Tabi po. Oh, yan. Tubig. Tubig sa bukal. Ay.
Avocado. Avocado. Durian.
Ito yung durian, maraming maliliit na bunga pa.
<clears throat> Maliliit pang bunga.
Yung doon malalaki sa kabila. Ito yung rambutan na natin.
Ito, sinakop din nila to, Nay.
Ha?
Sinakop din nila to.
Gusto nilang sakupin? Ay, doon ang bakod natin, oh.
Kaya nga,
Binago nga nila yun, eh. Hindi sabihin natin eh. Ay, hindi sabihin ko sa tao namin.
ayos din sila. May sarili silang sukat eh. Kaya paano ito mga idol, papatrabahuin na nanay para maklaro. Kasi sinasakop ng kabilang may-ari yung lupa ni nanay, sinasabing kanila.
Yung durian.
Ah, oo nga, <laughs> ang daming bungang ano, durian.
Dami, di ba? Durian.
Medyo maliliit pa nga, maliliit pa siya.
Hanggang taas yan.
Ayun, taas. Ang ganda pala. Ang ganda pala ng durian eh. Parang langka. Ah. Pagsarap ng mga amoy niyan. Amoy durian. Lawak pa pala ito. Ay, nandun si natatay na Ah.
Andun sa bahay. Ito ay ano, ito yung nilinis ko at taniman ng mais. Tataniman ko ng mais. Ah, palinis ko na lang sa mga katutubo para taniman ko na lang ng mais.
Sa mga mangyan.
Oo. Yun doon may mais na kaso lang hindi lumaki, gagawa ng init.
Ang lapad.
Yan o. Pero mayroong mga lalaga.
Ang lapad nito. Hanggang doon sa taas na yun ay.
Oo.
Ang lapad nito mga idol.
Yan ang nilinis ko dito.
Taniman ni nanay ng mais.
Ito ang ating sulit na yan.
Lapad.
Isang araw nga dito na ako mag-stay eh. Nagpapatanim ako. Nagpatanim na kami ng saging. Ito pa lang oh. Kabila.
Ang naglinis nito mga mangyana.
Oh, ako nag-power.
Ah.
Tapos sila na ang nag-ano. Tingnan mo, mais namin, hindi nagalaki.
<laughs> Oh, ay, mais kay nanay. Nabansot lang siya kasi init.
Nabansot. Pero, tingnan mo naman ang laman, oh.
Nabutan ng init.
Oh, solid yan.
Oo nga no.
Solid yan.
Kahit mabansot.
Kahit maliliit yan.
May laman no.
Oo, pang-abang sa iyo yan eh. <laughs> Yan, oh.
Hello. Pang-ihaw natin mga idol.
Yan. Tanggalin na lang natin yung mga mapapakinabangan.
Mais.
Kung hindi sana na ano ng init yan, ang lapad niyan eh.
Sayang na abutan ng init.
Hanggang doon yan, oh.
Kaya nga ang doon sa taas.
Ang dami bunga.
Diba?
Kahit, oh.
Oh. Yun oh. Laki oh. Oh. Pagka ito sana kalalaki, ang laki din ng laman.
Laki ng laman. Puro laman. Ayun, oh. Maganda yung bunga dito banda eh.
Oh, tinan mo yun oh. Tinan mo yung unang lumaki oh. Ala, dami pala ito dyan.
<laughs> Walang plastic.
Hindi natin kaya. Wala tayong plastic.
Saan ba dito ang dahon ng ano?
Taba-taba.
Dito tayo mga idol. Ah. Kuha natin mais. Atin.
Hindi, pakain mo itong mga...
Mga
Dito, Tin! Tin!
Ganito kaya.
Wala!
ito. Merienda. Merienda po.
Yan dapat ang mga bahagan eh. Yung hapos buhok niya eh.
<laughs>
Yan. Bahag? Ikaw pa lang.
Nakita nga akong bata-bata ay walang bago na eh.
Ano? Musta na? <laughs> Oh! Tinapay! Bagong talaga.
Ay.
Tapos na ka ng kape?
Ha?
Tapos na ng kape? Basta tama lang ginagawa mo.
Dahil mo na pala.
Walang huwag matakot.
Ang dami.
Aran lang malaki.
Ang
Super! Sayang ako kung lahat ay nagan ganito.
Malap.
Simpo sana.
Hindi ang 50 kang kada kilo.
Pira na. 70 kilo ito.
Direkta mag-direct na nga.
Mabitbit! Mapasaan ito? Ay, rapid-rapid ito. May parustihan.
Rano, may ko paranay.
Oo, posta. Sige, awati doy. Awati doy. Awati doy. Antay ho. Dami na. Oy! Dek!
Gumagawa sila mga idol ng ano, ng daan. <clears throat> Kasi doon sa dinaan namin kanina, yung pinakita ko sa inyo, pinagbawal ng may-ari ng lupa.
Dek! Parito lang!
Kaya kawawa tuloy sila.
Hoy!
Binigyan ni nanay at tatay ng daan dito sa lupa nila.
Nang mga kalimutan ka.
Gumagawa sila ng daanan nila.
Linisa lang ang aragyan ha. Ang aragyan lang. Bukon tanan.
Daanan yan mga idol. Yung nililinisan yung bagong daan.
Oh, ay, dapat hindi na daw dyan idikit. Ay, nagsasagot na idikit dyan.
Sila.
O, dyan lang ho. Ay, ilang.
Ay.
Lang baga, matandaan dito.
Oo. Para may dalan.
Lumagod sa idol. Tagusan lang, re. Yun.
Siguro, siguro.
Kaya ang gagalay. Hindi sa nil. Tagmarikas di da trabaho. May da inda may tuway marayaw ni. Leo bulawod. Kaya tawag kumalang mo ya. Kaya di ba ko aso?
Madala naman dati rin eh.
About ako.
Ay, parang kami ng
Ito na mga idol yung nagawa nilang bagong daan. <clears throat> Daanan. Ito na yung natapos nila kanina.
Maganda na ang daan eh.
<laughs> Survey natin. Eh, pinagbawal kasi sila doon dumaan ng ano, ng mga katutubong mangyan. Pinagbawalan dumaan. Dumaan doon sa yung nakapaskil kanina.
Dating daanan ito eh.
Ito na ngayon yung bago nilang daan. Binigyan nila ng nina tatay ng Chukino, niya Chubito. Kasi sariling lupa nila to eh. Ngayon binigyan sila ng daan para may madaanan kasi sila din yung isang nag-ano na produkto dito eh, sa Mindoro.
Yung bata, ikon mo. Para kita.
Toy, hawak nga ikaw ang ito, i-vlog ka.
Talaga. Pico.
Toy, hawak mo yung siko para mabidyo.
<laughs> Tibay din ang batang to eh. Ang layo ng ang ganda dito eh. Ang ganda ng lugar na to ah. Dito kasi yan sila nakatira mga idol. Mga katutubo sa bundok kaya. Pero yung kanila nasa baba, yun yung pinakabaryo nila. Pero marami kasi nakatira dun sa ano eh, sa taas ng bundok. Pag may mga produkto sila, wala na silang daanan kasi hindi nga pinapadaan na dun sa ano, pinagbawal, may lupa. Pinagdamutan sila. Kaya ito ngayon, gumagawa sila ng ano, sariling daan. Ito sa ano na to, binigay sa kanila ng nina tatay, ng mga kapatid niya, para may daanan lang. Ganda oh.
Hanggang dun sa baryong yun. Yung baryong yun. Doon ang lusot ng daanan na to.
Ganda ng lupa ang pagpuno, no?
Ano yan? Hindi handa. Manulay pa ang nakainakot to dahil na Oh, dyan.
Hay, dyan sila gano'n ah.
Apa lang kayo pare, ako pare. Nakampayag ka
Hindi ko rin pa sa kahon rin. Mga maganyan tao mahirap yan.
Wa man sus hindi kaya kita kasabay. Ito nakabawaw na karon nahuli ron ng teknik ito ng kano ito ng China kaya.
Ay,
Sa kargada hay hindi ron pa huli ang kan China.
kung ang kano ay galanding ang aeroplano sa barko ay igwa man ang Chinese galanding man ito ang andang dalan gid sa ng balay.
Ay kung man.
Rex, talang tiyempo ka dito dinaan sa iyong bahay ang daan.
Oh, magatindahan ko na yung mo dyan.
Oo.
Pwede.
Pwede.
Jen.
Daming kalamansi ni Churikyo.
Dito ho.
Malilit pa nga lang.
Kinakong may pa dyan kon.
Madaming bunga ang kalamansi ni Rocky Boy.
Oh, iba pa, bakalog. Ipangwag
Daming bunga kalamansi.
<laughs> Daming kalamansi ni Churikyo.
Pala kalamansi.
Mangharap tayo dito malaki.
Ay, pwede rin kayo sanggutan niyo ho eh.
Malilit pa eh.
Isanggutan niyo tayo dyan. Ay, nito ba?
Ah, lilit pa nga lang. Pero ang daming bunga.
May pangana itong marayo, nakakaintindi ko sa
Kawawa ang tao.
Ang cute ng saging. Ano yan?
Daw hindi mag-click ang dalan no diya.
Binibinta mo yan, Churiki. Bilhin ko na.
No, daw hindi click.
Oh, bilhin ko na.
Ay, matakot.
<laughs> Cute na. Anong saging to, Churiki?
Tundan.
Tundan? <laughs> Ang liit ng itlog. Itlog ng butiki, no?
Oo.
Ang liit.
Batangin nyo.
Baka nga ni siguro ito.
Sana sa ano na sabihin ba?
Rag ko ang puno, kasi ang bunga ko.
Sobrang taba.
Oh, sige.
Ay, tara.
Ha? Dito yung lupa yung diri no?
Baba na kami, mga idol. Baba na kami, mga idol.
Hindi rin balik ay.
Donis. Iyan na lang ako kayo eh.
Alin?
Yan.
Ah, kaya Agdan lang dito.
Ano, hirap no?
Buta rin jet hagdan ora no, matang ora no, sarpakan ran ora matang to.
Dito na kami, mga idol. Ah, dito ka na kami sa baba.
Ay, magaling sa wala kang madaanan kahit malayo, importante may daan. Anuhin ba natin ang malapit, wala man tayong madaanan. Kahit malayo.
Ah, may saging na ako. <laughs> Laki na sa.
Isang ulo mo ako.
Ito masitaw.
Ulo mo na ako.
Ulo mo Ulo na itlog.
Tama na ito, huwag na tayo magdagdag. Para kung may tira di. Oo, saka tayo makain ulit. Mahirit naman.
Bawang.
Kailangan mo ubos ng sabong ya.
Pamasigluto mo yan.
Okay na yan. Isang ulo lang.
Nga may busog naman dahil may Mickey.
Mickey Mouse.
Pero ang kanin hindi kayang ubusin.
Ay.
Matawan ng plato sana kuya magpunta.
Ay, basta abi nga ni kamahal. Hanggang alas 6 hapon.
Gabi na.
Hindi rin pwede. Dalawa sandal to ba yung paggabi ron?
Susi na.
Doon, sa dulo.
Pag Sige ako, may daan to be.
Ay, pare ang
Mahirap. Ganda ko niya. Babaw! Tubig na.
Kain tayo.
Gulay dong.
Ano ko siya ito, gunay?
Oo.
Banggit, las 12.
Bata.
Kagyan sibuyas sa bawang butang mo yan.
<laughs> Tao yung bata eh.
Oh, kagyan lang ka ako eh. Mahimagas ninyo ha.